Okay mga ka-team, uh, Team Danhozee Auto Repair Shop. Ayan, ipapaliwanag natin ang ating D I Y tips ngayon is yung temperature sensor switch. Paano natin maiiwasan yung overheat at ano yung, uh, nangyayari pagka ang temperature sensor switch natin ang nagkaroon ng problema. Ayan. Okay mga ka-team, uh, umpisa na natin to, uh, para malaman nyo. Pag nag-on position tayo ng susi is makikita natin yung temperatures dito, sign dito sa ating panel. Ayan. Kung mapapansin nyo, i-on ko mga ka-team ha. Pag on position ko, ay, cheap battery, palagay muna, padikit lang. Yan, okay. Pag on position natin, nandito po yung ating temperature. Ayan, kung napansin nyo, nandun po yung temperature. Ngayon, cause of overheat na po yan pagka nangyari po sa inyo. Ngayon, ano ba yung mga possible na nagiging problema pag ang temperature sensor switch natin is nagmalfunction? Una, meron siyang lalabas na check engine dito sa ating dashboard panel. Kasi kung nagmalfunction siya is sensor to, automatic magche-check engine po siya. Ang nakalagay doon, temperature sensor switch. Yan. Ngayon, ano ho ba nangyayari pagka ang temperature sensor switch natin is nagmamalfunction? Eh na po yung matagal umikot yung fan, ah, nagkokos na ng overheat. Ngayon, paano nasisira to? Depende pa rin po sa inyo. Kung tubig ang nilalagay nyo, maaari mag-corroded po tong ating temperature sensor switch. Ngayon, pag napuno ng corroded dyan mga team, hindi niya na po marireach yung eighty-two degree Fahrenheit. Depende po sa ibang sasakyan kung ano yung target niya para umikot yung ating fan motor. Ayan, ang ginagawa namin dito mga ka-team is nililinisan namin to, nililihan namin, tinatanggal namin corroded kung okay pa naman siya. Kaya make sure na alagaan nyo po ang inyong cooling system para hindi po umabot sa mga overheat o top overall, overhaul. Kaya ma-, mas maganda ho eh magpa-cooling system po kayo. Kasi once na nagkaroon po to ng corroded at kumapal na, tumatagal po ang ikot ng fan motor nyo kasi mas makapal ang corroded, mas hindi po iikot yung ating fan motor sa tamang temperature na hinihingi nito. Ngayon, naka-experience rin po kami ng mga ganitong sasakyan na, na sobrang tagal bago umikot yung fan. Halos mainit na mainit na yung makina bago umikot. Ano ba nangyayari sa pagpalit ng temperature sensor switch is magkaparehas ng muka. Pero magkaiba sila ng, ng temperature. Halimbawa sa S U V is kailangan mataas na temp ang kailangan para umikot ang fan. Sa mga Nissan Almera natin is maximum eighty-two Fahrenheit ang kailangan or pababa para umikot yung ating fan motor. Ngayon, ituturo natin kung saan po ang location ng ating uh, temperature sensor switch, and then itetest na rin po natin para malaman nyo kung paano yung tamang procedure ng pag-testing. Yan po ha. Pag sira po ang temperature sensor switch, magche-check engine. Ngayon nga po, kahit i-delete nyo is babalik ng babalik po. Ngayon po, pag nag-o-okay pa naman yung, uh, hindi naman nagche-check engine, pero sobrang tagal umikot ng fan, possible, depende sa gamit nyo kung corroded ba yan ng tubig or matagal na yung coolant nyo, nagkakaroon ng corroded yan. Okay, kasama natin si Chief Bray ngayon. Ituturo natin kung saan nakalocation ng ating temperature sensor switch. Okay, let's go. Labas tayo. Okay, Chief. Uh, ilalabas natin yung ating, ipapakita natin kung saan nakalocation yung temperature sensor switch. Ngayon, ang first is tanggalin yung negative kasi magtatanggal tayo ng ating map sensor socket. Kailangan po makatanggal po yung negative battery para hindi mag-register yung check engine sa ating dashboard panel. Okay. Then, bibigyan tayo ng paliwanag naman ni Chief Bray about sa temperature sensor switch. Yan. Tanggalin lang natin yung sa ating air filter cover o air box. Tanggalin lang natin pati yung filter. And then malolocate na natin kung saan nakalagay yung temperature sensor switch.
Mukhang matagal-tagal pa kayo na bahay niya, sir, ah.
Ayan. Ayan, tinatanggal na natin. Ngayon, alamin na natin kung saan nakalocate ang ating temperature sensor switch. Ayan. Kung mapapansin nyo mga ka-team, malabo. Ayan. Ayan, tinuro ng kamay ni Chief Bray yung temperature sensor switch. Ibig sabihin po, nandoon yung temperature sensor switch natin. Ito po yung pinakasakit niyan. Ayan. Ah, malayo. Ayan. Ayan, dyan banda. Makikita nyo naman kasi medyo madilim lang. Ngayon, Chief, paliwanag mo about sa temperature sensor switch naman natin.
Yan, kasi ang temperature switch, siya mag-trigger sa fan para umikot. Pag once na na-reach niya na yung temperature na around the eighty to ninety degrees, iikot ang fan natin para hindi mag-overheat. Para maiwasan yung, ah, yung mainit na makina. Kasi kapag hindi rin nag-open yung thermostat at hindi rin nag-operate to, yung init is parehas na yung nasa radiator at nasa uh, makina.
Ngayon, magko-cause ng overheat kasi hindi iikot yung fan natin pag sira yung thermostat, ang ano natin, temperature switch natin. Kasi ito ang pinaka-trigger.
Mm.
Ngayon, tuturuan namin kayo kung paano mag-check uh, ng temperature switch.
Mm. Okay. Ah, tetest na na natin sa pamamagitan ng battery or mainit na tubig. Okay mga ka-team, ah, alam niyo na naman kung saan nakalocate yung ating temperature sensor switch. Ngayon, ituturo natin kung paano itest yung temperature sensor switch. Yung pa, ihabol nga natin, Chief, no? Meron tayong mga customer na iba-iba na yung temperature sensor switch kaya hindi mapatino yung sasakyan. Tapos, syempre, corroded rin yung pinaka-temperature sensor switch sa dulo. Kaya ngayon, ang tagal umikot ng fan motor natin. Kaya nagko-cause rin siya ng overheat.
Ah, yun nga pala mga ka-team. Kasi yung iba nagpapalit ng temperature switch porket kasukat, papalit nila. Bawat sasakyan po may kanya-kanya pong spec kung gaano kainit bago mag-trigger yung fan nila. Yung iba po kasi gumamit ng ibang temperature switch na base sa na-encounter din natin dati, gumamit ng ibang temperature, so mas mataas yung ano no ng temperature bago mag-trigger yung fan, kaya nagko-cause din ng overheating. Kasi hindi kaagad na-reach nung ng uh, temperature yung ano niya, pinaka maximum bago mag-trigger, kaya hindi na ikot yung fan, mainit na yung makina, sobrang init na.
Yan. Isang magandang halimbawa yon mga ka-team. Kaya namin tinuturo sa inyo to. Siyempre, kung sakaling nangyayari sa inyo, siyempre, bawat, bawat sa atin may sasakyan. Pag nagkakaroon ng problema yung sasakyan natin, hindi tayo mapakali. Kumbaga, ano ba gagawin? Ano ba dapat gawin? Gawan ba ng paraan? Ganyan. Siyempre sa atin, all stock ga-, ang gagawin natin mismo. Then tuturo natin kung paano mag-diagnose. Ayan ang pinaka-importante sa atin. Okay, Chip, mamaya mo na ikabit yan. Isubukan naman natin na i-testing ang ating temperature sensor switch para naman malaman nila. Okay, punta tayo doon sa ating station, YouTube station natin, sa lamesa natin. Go. Okay mga ka-team, andito na tayo sa ating table pang testing natin. Ayan. Kasama natin uli si Chief Bry para ipaliwanag. Okay Chief, paliwanag mo na.
Ah, ito magbe-bench test tayo mga ka-team. Ganito lang po ang pag-check niyan. Yung isang wire ng uh, test light natin nandito sa positive or negative. Walang problema yan kahit magkapalit yan. Tapos yung wire naman ng isang uh, temperature switch natin nandito sa dulo ng test light natin. At yung isa naman ay kukonekta natin dito sa battery, yung sa temperature.
Battery. Okay.
Ngayon, uh, isasawsaw natin sa mainit na tubig. Makikita natin kung nag-trigger uh, tong uh, temperature switch natin. Pag sinawsaw natin to sa mainit, kailangan umilaw to.
Ayan.
Ibig sabihin, nag-ooperate siya ng uh, okay. Yan.
Okay, sasawsaw.
Sasawsaw na natin mga katim. Hmm.
Yan, umilaw agad mga ka-team.
Ayan, pansin niyo.
Nakita naman natin.
Ibig sabihin, okay.
Ah, okay. Ngayon, isasawsaw naman natin siya sa ah, malamlam na tubig. Kailangan mag-off siya.
Antayin natin.
Yan. Medyo hintayin lang natin kasi hindi malamig na tubig to eh. Once na lumamig na uli yung temperature switch niyan, yan, mag, ah, mag-off uli yan.
Mag-off uli yung ating ano, uh, test light. Kasi kailangan galing sa mainit na mainit na tubig, kailangan mapalamig mo yung makina. Ay mapalamig mo yung temperature para mawala yung ano, uh, init dun sa ating temperature. Ayan.
Once kasi nag-trigger yan, tulad niyan, iikot ang fan.
Mm.
Hanggat hindi niya napapalamig yung makina, hindi mag-off, uh, magka-cut off yung ano natin, temperature switch natin.
Ito lang naman po mga katimis, halimbawa. Halimbawa lang natin, pan-testing lang natin to. Kasi nga, iba yung temperature nito, saka iba yung pagpapalamig ng makina. Ngayon, ginagawa natin to para malaman nyo kung gumagana ba yung ating temperature sensor switch. Yan. Ngayon po, ah, uh, yan, yan.
Yan, pero ganun na yan, okay na yan. E, testing naman natin sa pamamagitan ng tester kung wala tayong battery, no?
Okay. Test. Okay.
Uh, so, tester naman ang gagamitin natin
Yeah. Tester, kung di naman tayo gagamit ng battery, wala rin tayong test light, is ang gagawin naman natin, multimeter.
ay multimeter.
Ito naman tayo sa multimeter. May mga dalawang paraan para makapag-test tayo. Ayan. Para makapag-test tayo ng ating temperature sensor switch. Yan mga ka-team, sana meron kayong matutunan din. Please share na rin po ng mga video about dun sa nangyayari sa inyong Almera and then yung mga tutorial namin, lalo na importante ito kasi uh, ito yung sumisira ng makina natin para mabuksan yung makina natin. Ayan.
Sa tester naman natin mga ka-team, siset lang natin sa kahit mga two K ohms lang.
Ayan. So, two K ohms. Ayan.
two K ohms kasi ang reading ng ang isang sensor ay nasa tulad nito mga five hundred to four hundred to five hundred to six hundred. Depende kasi sa mga sasakyan, sa modelo. Ah, palagay. Kaya siset natin siya sa two thousand kasi yung pinakamababa natin is two hundred lang.
two hundred.
Kaya dito tayo sa two K.
two thousand. Ngayon, ganun lang rin. Kahit magkabaliktad.
Ilalagay lang natin kahit magkabaliktad. Ilalagay lang natin sa kabila ang pin nitong ano, tester.
Hmm. And then, ano yung makikita nila dito, Chief? Paliwanag mo na rin.
Ngayon kasi kapag uh, hindi pa natin napapainit tong uh, uh, temperature switch, makikita natin mataas yung reading around uh, four hundred to five hundred ganyan.
Hmm.
Ayan, kasi mainit pa yan. Yeah. Mainit pa.
Okay.
Yung sa kwan. Yan.
Okay, sige, Chip.
Ito.
Lublob mo na.
Pag sinawsaw natin to sa mainit, pababa ang reading yan.
Mainit. Ayan. Bababa ang reading niya.
Bababa ang reading.
Ayan, kung mapapansin nyo, bumabagsak siya. Ayan.
Bumabagsak.
Bumabagsak ng bumabagsak yung reading niya pagka sa mainit siya.
Sa mainit.
Yan. Ngayon, bumabagsak siya. Ayan, oh. Papansin nyo, bumabagsak siya. Nag-start siya sa
Almost uh, one thousand uh,
almost one thousand, one thousand something. Tapos pababa siya. Pagka, ibig sabihin, gumagana yung ating temperature sensor switch.
pababa. Yan.
Ngayon, lilipat naman natin sa malamig.
Sa malamig, kailangan tumaas siya.
Kailangan tumaas.
Ah, kailangan tumaas. Pag tumaas, ibig sabihin, nagpa-function ng maayos yung ano natin, sensor.
Okay. Lipat naman natin sa malamig. Ayan, oh. Bigla siyang tumataas. Ibig sabihin po, ayan, one three. Pinakasagad niya is, ayan, doon na siya sa one nine. one eight to one nine. Ibig sabihin, yung sensor ng reading natin is na, ayan, nawawala na siya.
Yan, nawala na siya.
Kasi hanggang one nine siya.
Kasi malamig na siya eh.
Ngayon, pag nilipat mo sa mainit, bababa na naman siya.
Ah, mag magkakaroon naman siya ng reading ulit, pataas.
Nagkakaroon na ulit ng reading. Ayan. Tapos bababa siya. Start siya sa one five pala, Chip.
Hmm.
Ayan, start siya sa one five.
Start sa one five kasi malamig kanina itong sinawsawan natin.
Mm. Yan. Depende rin kasi sa sasakyan. Minsan may iba-ibang temperature kasi, may iba-iba kasi temperature yan na kailangan nila, uh, target temperature. Okay. Uh, ano pa masasabi mo, Chief, about nga doon sa sinabi ko kanina? Pag yung coolant natin is corroded na.
Ah, oh, yung pag
Uh, yung mga tubig, corroded na to.
pag corroded na to, syempre hindi niya na ma-read ng maayos yung temperature, kaya hindi rin siya nagpa-function ng maayos. Kaya sobrang init na yung ano natin, coolant natin, yung engine natin.
hindi pa rin umiikot yung fan natin. Kaya rin nagko-cause yan ng overheating. Yan ang ano natin dyan. Kaya check-checkin natin to, ah, kwan. Checkin natin yung hose, kung parehas naman yung init, ibig sabihin nagpa-function ng maayos yung thermostat natin, yung lower at ang upper. Ang ibig sabihin nun, nag-function yung thermostat, ang hindi nagpa-function sa atin ay ang temperature switch. Kasi parehas yung init ng lower at upper.
Yeah.
Kaya ang masuspetsa na natin ito ay ang temperature switch.
Ayun. Okay mga ka-team, ah, maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Ah, please subscribe and share naman po ng aming video para matutunan nyo naman po about dito sa mga aming D I Y tips. Ayun nga po, kaya nga ho kami nagtuturo is para makapagbigay abot ng tulong sa inyo. And then syempre para matulungan nyo rin ang aming YouTube channel. Dahil nga po, ah, syempre as a team kami is kailangan rin namin ng, ng ano, ah, kumbaga eh, makapagbigay ng mga video, di ba? Ayan. Okay mga ka-team, ah, maraming maraming salamat at sana may natutunan na naman kayo about sa aming team DANHOZEE Auto Repair Shop. Yan, handa magbigay ng D I Y tips. Paalam, goodbye.